Hello mga ka-winners, dahil pabalik na kami ng Butuan at ang pamangkin ko ay gusto pang bumili ng manggang hilaw na may bagoong. Di naman siya buntis. Paano kaya nangyari yun? <laughs> Dito muna ako tumingin at bumili ng street foods sa may Acacia, Davao City.
Unsa ni nong? Ha? Ah, ulo. Ulo og manok? Unsa nga ulo?
Ayan, ulo daw yan ng manok. Tapos hiniwa.
Ah, mao ba? <laughs> Ay,
Kaya ganyan ang itsura niya. Ang daming tao dito mga ka-winners. Ito yung gabi pag dito ka sa Davao. Matao. At saka maraming pagkain. Safe naman dito mga ka-winners kasi alam mo naman ang Davao City ay hawak ng mga Duterte. Kaya safe na safe.
Nandito tayo ngayon sa Acacia ng Davao City. Gabing-gabi may buko at ice cream. Unsa man ni nganong gagmay lagi kay ni?
Kay mga jud nang iyang size, ma'am.
Unsa man diay ni?
Butchi, ma'am.
Asa ay butsi yung bituka sa manok? Ah. <laughs> Kain ko unsa nga kuan exotic.
City.
May nakabalot silang kanin, sobrang konti. <laughs> Nganong gamay ra man ni kaayo ning ayong binalot nang ingani gamay ra sud.
Wa man siya, ma'am. Amo-amo ra po nagkuan na.
Anyong amo ra. <laughs> First time ko makakita ng ganito, oh, kanin.
Singko ra na siya, ma'am.
Bibili ka ng kanin. <laughs> Ang gamay ra. Sa mga nagda-diet, no? Sige, salamat nong. <laughs> At ito yung babaeng sobrang adik ng mangga, hindi naman buntis. Kasi wala naman siyang boyfriend. Aso pa more.